Good morning, mga kapatid, another vlog. Ito yung crochet na binigay sa akin ni auntie. So bumagay naman sa Christmas tree at saka sa lamesa. So magandang panahon today at naghanap ako, kapatid, ng aming uulamin. So buti na lang pagpunta ko sa baryo ay yung aking batchmate ay nagtitinda ng lobster. So ibinigay sa akin ng 400 ang kilo, mga kapatid. Super fresh dahil mga buhay pa yan. So hindi natin pinatagal, in-steam natin, di ba? Yummy. So hindi na ako makapaghintay, mga kapatid. Saturday talaga ako nakakapag-vlog kasi yun lang ang nandito ako sa bahay. So ayan, marami tayong tupiin tapos maglalaba ulit tayo. At nagmaha rin ako pa, mga kapatid. Then ito, naglalaba tayo ngayon sa dami ng labahin. Tingnan natin si GM dahil inutusan ko siya, natulungan naman ako while maglalaba, siya naman ang magwashing ng motor. Ayun, no. Hindi ako nagpakita na binidyohan ko siya kasi minsan ayaw niya mag-video. Pero nang nakita niya ako at hindi siya nag-react, tinuloy ko yung pagbibideo sa kanya. Sinasanay ko na rin siya gumawa ng paminsan-minsan ng mga gawain sa bahay. Then mga kapatid, meron pa kaming menudo na init-init, ininit ko. So excited na kami kahit ininit ko yung menudo. Ang gusto ko talaga yung lobster, mga kapatid. So let's eat, mga kapatid. Magmukbang muna tayo. Ayan. Di ba, mga kapatid, apat na piraso talaga yung nilantakan ko na lobster, mga kapatid. Sarap isawsaw sa suka na merong bawang. So kumain kami, mga kapatid, dahil marami pang gagawin. Tingnan niyo naman, habang naglalaba, nag-stop muna ako para kumain kami ng maluto. Oh, fights na. Si tatay doon naman siya sa kanyang bahay kubo kumakain. So ako, kinakain ko lang talaga ng lobster yung ulo. Si tatay marunong kumain yung parang sa katawan. Pero ako ulo lang talaga, mga kapatid. Pero grabe, ang sarap, mga kapatid, dahil fresh na fresh. Oh, yun lang po. Bye. God bless, mga kapatid.